What's up, Artista Updates Channel is back. Kamusta naman ang mga kilikili dyan, naglalapat na ba sa init? Inom-inom din ng tubig para di ma-heat stroke. May bagong pasabog na naman ang Kapuso Network na tiyak gugulatin kayo. Barbie Forteza is back, and this time, mas fierce, mas glam, at ready for revenge. Yes, you heard that right. Barbie Forteza will headline the upcoming revenge drama series na Beauty Empire. Kasama niya dito ang beauty queens and screen queens like Ruffa Gutierrez, Kyline Alcantara, at the OG Miss Universe Gloria Diaz. Grabe, girl power to the max. Ang Beauty Empire ay isang collaboration ng GMA Network, Viu Philippines, at CreaZion Studios. Ang kwento, tungkol sa mga makapangyarihang babae na naglalaban-laban sa loob ng mundo ng beauty and glam industry, pero with a dark twist. Intriga, betrayal, power play. Check na check lahat. It's created by Real Florido, with a screenplay by Rona Ko, kaya asahan nating matindi ang atake sa script at visuals. Ready na ba kayo sa catfight sa loob ng beauty world? E paano kung ang pinakamaganda, siya rin ang pinakadelikado? Kung gusto nyo ng high-stakes glam drama, Beauty Empire is coming soon on Viu and then sa GMA Network. I-follow nyo na ang official pages ng GMA para sa mga updates, and syempre, don't forget to like, subscribe, and hit that bell para sa more showbiz chika. Isa sa pangarap ni Kyline Alcantara ang makatrabaho sa isang teleserye ang isa sa mga showbiz friends niya na si Barbie, and finally this is it.